Mao na ni ang result sa akong gitrabaho, mga idol. Okay ra man gyapon. Nataod na gid siya, mga idol, oh. Kay katong una man gud, mga idol, ikabot ang iyang bangag.
So karon, mga idol, human ninyo ni nga video kay pakit-on ta mo, mga idol, ug giunsa nako pagtrabaho ning bracket sa disc brake, mga idol, kung gisumpayan ako, mga idol. Tanawa ninyo og giunsa nako ni pagtrabaho.
Para naa moy idea ba og unsaon ni pagtirada.
So mao na ni akong bahaton, mga idol. Wa ko laing pang bracket ani, mga idol. Kining tools ra akong i murag isapa diri, mga idol, oh. Kay para mo taas-taas sa gamay. Ana tirada niya, weldingon dayon sa mga idol.
Unya ako na day ni siyang weldingon nya dili sa nako ni full weld kay ako pa man ning i-testing dito sa akong motor kung sakto na ba gyud sa bangag sa iyang bracket, mga idol. So mao na ni, mga idol, ako na ning ibutang dito sa akong motor. Ako sang i-try og masakto na ba gyud. Tan-awan niyo, mga idol. Tan-awan niyo, mga idol, og sakto ba gyud. So okay kay, mga idol, sibo ra gyud siya. Nya na pa nang murag tahod sa manok diya, oh. Ako pa nang putlon unya ma full weld na siya, mga idol. Nya ako na pud ang i-full weld karon, mga idol. Tan-awan niyo, mga idol, okay ra gyapon kayo siya. Nana diskarte, mga idol. Na teknikan ra gyapon ang problema, mga idol. Makitaan ra gyapon diskarte, mga idol. So karon, mga idol, ato na ni full weld kay para ato na ni itaod unya. Unya og mag-welding gani ta, gamit jud tag welding mask para dili madaot atong nawong. Mahilasan jud ang ubang welder, mga idol, kay di kunuhay magamit og shades niya, di mag-mask, pero ang ending day, mga idol, kay nangasunog ng nawong, ura nag Amerikano, nagpula-pula ng nawong kay nasunog na di sa welding. Kanang magpapiling expert ba niya, butikol di gihapon, may klaro. Unya di na lang ta maghisgot ana ay basig mga suko sila ba kay basig ibas na bud ani kay nang daot ta. Wala man ta nang daot kung nagkuan naman ta, concern naman ta.
Ayan, mga lods.
Kay human na naman kog full weld, mga idol, ako na dining bapingan, mga idol, para mo-flat pud ang agi sa welding, mga idol. Yan, nindot pud siya tan-awon niya, dili siya masangit. So mao na din ang result, mga idol, sa akong trabaho. Ako na nang ikabit karon. Sulbad ra gyapon problema, mga idol, diskarte lang. So mao na ni ang result sa akong gitrabaho, mga idol. Okay ra man gyapon. Nataod na gid siya, mga idol, oh. Kay katong una man gud, mga idol, ikabot ang iyang bangag diri, mga idol. Mao tong sumpayan ako sa gamay diri, oh, mo ni siya. Okay ra gyapon DIY, mga idol. Seller gihapon siya. Ya, okay na kay ni siya, condition na kay ni siya. Lapdos na ni, mga idol.
So inana ra technique, mga idol, para masulbad jud atong mga problema na itong motor, mga idol. Kung may problema, may solusyon ana raw na, mga idol. <clears throat> Pa diskarte lang, mga idol. Muna sa gitawag nga DIY, mga idol. Pangitaan og paraan, mga idol ba, para <clears throat> masakto siya diri, mga idol. Diskarte lang. Diskarte ang labanan, mga idol. So more to, mga idol. Thank you for watching.